For me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
Ay, kuya. Basta, natagalan. Ah, ano na pala po, ano? Ilang, ilang pamilya na po yung nandito?
Dito, ano
Video yun, no?
Si nanay, si
Oh, so,
eighteen po.
Ano yun? Ha? May ano yan? May nasa, ano yan?
Yeah. Punta, punta mo na kayo.
Oh, sige po kuya. Hintayin lang po natin si Kuya Tata para lahat po nandito. Okay, basta. So medyo, para muna. Pakita lang natin yung ano, pakita lang natin yung
Ay, ito mga gitar pa yun eh. Lusong yan eh.
ito na yung tubig pala, oh. Nag-level na po sa lawa.
Ay,
Nag-level na sa ano. <laughs> Gusto mo sumama sa video? <laughs> Yung pong mga, yun daw pong mga galing sa, kasi nung pumunta po kami dito, meron daw po na nasa evacuation center, nandito na po. Ah, kayo po yun. Nabigyan po ba kayo nakaraan? Nak, ah, hindi, kasi wala ano. Kasi yung, din, yung dala po namin ay sumakto lamang din.
Wala po kami nun. Dalawa po kami pamilya nung galing doon.
Mm-mm. So, bumalik po tayo dito. So, medyo natagalan yung pagbalik natin. Na-explain naman natin kung bakit. And ang family daw po na nandito ay thirty plus. So, bibilangin natin. Kasi syempre, di ba, nilabisan natin yung dala nating uh, package. So, sana magkasya. Kasi yung nakaraan na sixteen families, yung thirty-four natin nagkulang. So, titingnan natin ngayon. So, marami tayong kasama ngayon. Ano? Sila Jepoy, si Brad T V, si Kuya Jun ulit, si Kuya Alan, si Kuya Jody, si D J Vengers, and of course yung nagbibideo, si ang aking uh, pangsawa.
Biyahero.
Ay, kilala niyo po ito?
Yes!
Ano po pangalan nito?
Yepoy!
Hindi!
Jopa!
Jopa! <laughs>
Jopay.
Thank you.
Jopay!
Jopay.
Jopay! <laughs> Jopay! Kilala, kilala ka nila.
Thank you.
Jopay pala, hindi ano, hindi...
Bumigay na ba?
<laughs> Ay, bumigay na daw. May tanong, may tanong si nanay, bumigay na daw ba?
Best na sa galaw. <laughs>
<laughs> Based daw sa galaw.
Grabe ka na!
Ay, ikaw ba, ito si nanay ba yung nakakwentuhan mo nung nakaraan? Dala po namin ngayon, ganun po ulit. Tapos, naglagay po kami ng ilang pirasong, kasi sabi ni Kuya Tatay, para daw pag nasakit yung ulo, so mayroong ilang pirasong Biogesic. So safe naman.
Ay, mas okay yun.
Safe naman po yung paracetamol.
Sakit ng ulo.
Ang hindi lang po namin nadala tubig.
Okay lang po yun.
Madali naman na makabili ng tubig po. Ano? Uh, Alin? Ito po yung ito po yung sitwasyon ano dito ngayon. So ito yung bahay nila dito. Ayan. So ayan, ganyan kasimple. Tapos ang bahay nila. Kung inyong maaalala po noong noong una nating punta dito, noong una nating punta dito, yung tubig po nandiyan dyan. Pagpunta dito,
Kasi nga po, bumaba na yung tubig dito eh. Kasi yung bahay namin may tubig pa po eh.
ah, doon po banda kayo. Saan po yung bahay ni Kuya Tata?
Ito po. Pero yung bahay ko po doon po sa likod.
Ah, ito po yung bahay ni Kuya Tata. Sa likod pa. Hindi na pala lubog yung kay Kuya Tata.
So yung sahig ko po lahat nakaangat.
Nakaangat na yung... Mm. Medyo, medyo nadilim-dilim nga po yung ano eh. Medyo nadilim-dilim ngayon, buti hindi na bumuhos ulit.
Oh.
Hoy, yak. Hoy, yak.
<laughs> Nag-iyak.
Naiyak na tuloy. Kinuha kasi.
Anak siguro niya na yan, Kuya Tata.
Kumuha ko yung tatlo.
Kain ko isa.
Umambon kasi pero di naman basa. twenty-nine, thirty, okay. So thirty family. Nag-prepare lang muna tayo ng thirty kasi nga wala po tayo naibigay na stub sa kanila. So para ma-monitor din natin kung ilan na yung mga naibibigay natin. Ano po? So wala munang kukuha nung, nung nandiyan dyan hanggang hindi natin nauubos yung ano dito. Ay, sige tata.
Yung iba sir, walang, walang tao yung bahay. Sabi ko kung ano, kung may ano.
Sa inyo na lang po.
Padala ko na sa kanila, sila na magbigay doon.
Ah, sige po. So, kilala niyo naman po yung mga ano, no. So, di magsimula na tayo. Sige po. Ah, yung mga... Kaya nga eh, Kuya Tata. Nabasa. Nabasa na naman si Kuya Tata. Nabasa na naman si Kuya Tata.
Oh, sige. Oh, Jeff, ikaw. Oh, si Jeff ang magbibigay.
Kuya magbibigay.
Ah, mu- ayan po.
Okay.
Thank you po. Sige po. May gamot na po. May kasama pong Biogesic, tatay.
May gamot na po ito. May Biogesic.
Yun, Bumili ako kahapon eh.
Asa na ba?
So, tama-tama budget.
Baka natabunan. Pero may Biogesic po yan kasama.
Napana, baka dito sa loob.
Sa loob, opo.
Natabon.
Naka-plastic din po. Ayan.
You're welcome.
Pagpasensyahan nyo na po ang mga nakayanan. Ah, Jeff. Thank you din. Ayan. Mm-mm. <laughs> Ano? Si nanay.
Oh.
<laughs> Ito po.
Yung isa pa namin nasa trabaho.
Nasa trabaho po, ibang pamilya po yon kay tata. Ah, sige po.
Okay, thank you.
Sige po.
Oh.
Ah, ah. Thank you din po.
Okay po, thank you, thank you.
Oh, medyo na pa <laughs> medyo na tagalan lang. Ayan.
Dito nakita na may budget talaga.
Ah, may Biogesic.
Okay, thank you, thank you.
Ito po yung gamot. May para kung sakali na may masakit ang ulo.
Oh, may gamot na.
Salamat po.
Ayan.
Thank you. Yeah.
Pugong Byahero, salamat po.
Oh.
<laughs> Ayan.
<laughs> Thank you po. Thank you.
Thank you din. Thank you.
Okay, thank you.
Ito po. Thank you din po. Ito pa.
Thank you.
Thank you din po.
Thank you po. Thank you. You're welcome.
Ayan.
Okay, you're welcome.
Mm. Ah, okay. <laughs> Si Jeffrey na yung pinag-aabot natin <laughs> ngayon. Ah, bahala si Jeffrey dyan.
You're welcome.
Ah, ayan pa yung mga dumadating na.
Oh, may dumating na, okay. Ito na po, tay. You're welcome, tay. Ingat po kayo.
Jeff, ah. Ayan.
Ito po. Okay, you're welcome.
Okay.
Ito po, ate. Ingat po kayo. Ito po, kuya.
Ah, ah.
Ingat po kayo, kuya. Okay, thank you. Ingat po kayo. Ito po. Okay, you're welcome. Ingat po kayo. Okay.
Magaling tong kasama ko. <laughs>
Hindi, bawal daw yung bata. Papa lang, papa. Papa lang.
Papa lang, apo.
Kasi may pamilya.
Okay. Pang twenty-nine and thirty.
Thank you. You're welcome. May budget na pwede mo. <laughs> Ay.
Ah, ito po.
Okay.
Pang thirty. Sino pa po yung kulang?
You're welcome. Ingat po kayo.
So, meron tayong mga ano dito. Jeff.
Lima lang.
Meron pa po kuya?
Meron pa po. Mayroong ano rin sir, yung lima na walang tao, ito lang magbigay.
Ah, sige po. Lima po yon. Okay, lima daw.
Tatlo, dalawa.
Dalawa ito. Kaya po ba kung nakaganto kaya? Para...
Kaya, ito na lang sir.
Eh, kayo na lang po. Lima daw. So, pingi pa akong dalawa. Si Kuya Tata naman na nandito dito. So, bahala si Kuya Tata.
Pare-ugi pa. Yung isa doon, dito din yun.
Ah, sige po. Ilan po? Bali lima po. Bali anim po.
Ako, pangalan.
Anim. Isa pa daw, kuya.
Ay, si, si Tata pa.
Apa.
Wala pa si Tata.
Tapos si Kuya Tata.
Hindi, ito daw doon. May isa daw siya.
Oh, kay ano, kay...
Ah, o di, iniwalay na lang to.
Hindi, bigay mo to.
Bigyan na natin yan.
Diyan kina ano.
Bebe, ako na naman tayo. Namili.
Namili na si Bebe.
Isang pamilya rin po yun. Sige po. Bigyan po natin. Kuya Tata, mer ay, mamaya na si Kuya Tata. Mamaya si Kuya Tata. Okay. Nabasa na naman si Kuya Tata.
Ang sa inyo, sir.
Nabigyan na po kayo? Yung fam- wala pa po. Wala pa. Ah, sige po.
Nandito. Saka si Bibing, saka si Maria.
Sino pa po yung hindi nabigyan?
Si Bay, nandiyan na si Bay. Dito si Bay ah. Bro, kumuha na.
Meron pa pong hindi nabibigyan? Kuya Tata? Okay na.
Tata. Ay, yung kay Tata, si ano, kay Uge.
Ah, ito po. Oh, sige po. Ilan ito?
Kay Uge. Ito lang yun, kay Uge.
Tingi pa ako ng Kuya Alan. Tingi pa akong dalawa. Mas ganda dito. Ay, ito kay Kuya Tata. Ay, ito.
Wala pong barangay o kapitan na nagpunta dito para lang magbigay sa amin.
Wala.
Kayo lang po ang pumunta dito para lang magbigay sa amin.
Kayo lang.
Salamat po.
O yun, walang nag nakarating dito sa amin barangay.
Naluluha na nga po ako eh.
Wala.
Bakit naiiyak ka, ate?
Walang ayuda ang barangay sa amin. Nga may tubig din kami dito, wala rin.
Ate, anong pa? Saan ka, naka, saan ka nakatira, ate? Doon sa bandang, ano, malayo.
Diyan po ako sa likuran.
Maski marinig nila, totoo naman.
Likuran po ako, sir.
Ito si Meme.
Anong pangalan mo, ate?
Meme ko.
Sarah May po.
Sarah May.
Kasi po, sa Tosing lang, mula noon hanggang ngayon, wala nang po iba nakakarating sa amin, kundi yung kayo lang po na nagbigay sa amin.
Wala talaga.
Salamat po. Maraming salamat.
Nag,
Yung bahay ko po, yung bahay ko po at yung sahig ko, nakaangat po lahat.
sino po yung kasama niyo sa bahay niyo, ate?
Bali, tatlo po kami pamilya kasi ako po,
Tatlo kayong pamilya. Ilan yung kinuha niyo ganito po?
isa lang po.
Bakit, eh, tatlo kayong...
Ano, na si Jumar.
Ay, dalawa po pala, dalawa.
Ito na.
Ay, ako po pa, ay, tatlo na po.
Pero bakit?
Tatlo, tatlo na yun, tatlo.
Mm.
Ah, nakakuha na po ako kasi baka hindi pa.
Tatlo na po. Hindi, okay na nga po.
May asawa ka na, ate?
Meron po.
Anong ulit pong pangalan mo?
Makabitas po.
Makabitas.
First name po?
Sarah May.
Sarah May. Ano ang trabaho mo, ate?
Wala po.
Wey, gatad na naman mo ah.
Housewife po.
Yung asawa mo,
Construction po.
kamusta naman ang buhay?
Eh, si Efren ba?
Okay naman po, pero kahit sa ganun, nakakaraos din po kahit pa paano.
Efren. Si Efren, yung kinuhanan ko nung nakaraan.
Nag sumawaan naman, sumasapat naman.
Opo.
Ilan ang anak mo, ate?
Lima po.
Lima. Ilang taon ka na, ate?
thirty po.
thirty, lima na ang anak mo. Ilang taon yung panganay?
eleven. Mag-eleven po.
Mag-eleven. So, ilang taon na yung bunso?
eleven months po.
eleven. Ala ka pa panganak mo lang, ate. Tapos, nandito rin yung anak mo.
Meron na naman yun.
Opo, ano din.
Paano yun? Eh, baha, hindi ba malamok?
Hindi po, kasi ang inaano ko po kasi yung sahig po kasi namin, mawalan lang po ng tubig, okay na po.
Paano ngayon na may bagyo na naman atang padating? Saan ang, sa, ah, kung paano pagka tumaas na naman ang tubig, saan ang punta nyo nito?
Hindi po malaman kung Biñan or San Pedro kasi andito po ako sa nasasakupan ng Biñan eh.
Relocation. Mm-mm. So, nire-relocate naman kayo dito, ate.
Opo, meron naman po. Nire- nire-relocate naman po kami. Ang problema lang po kasi dito is wala po talaga silang binibigay sa amin.
Wala silang tulong.
Wala pong nakakarating na tulong.
Kaya sobrang tuwa ko po noon na time na umuwi ako dito. Nadatnan ko po na may nagbigay.
Yung sitwasyon dito, mga kababayan, ano?
Kumano na tubig dyan. Medyo makatikat yan ang talagang tubig.
Makati ng tubig. Nang bahala.
Lima yan sir, lima.
Alam mo, may natapunan ng bigas?
Mm-mm.
Kaninong bigas po yon?
Nahulog dito sa akin.
Tapo, pulot talaga titiras.
Hindi, baka walang natira. May natira pa?
Hindi, meron.
Papalitan po natin.
Okay na po.
Ha? Sayang kasi, oh. Madami rin.
Oo nga po, eh, na, ano eh, natapon.
Nalaglag.
Nalaglag dito sa kanya.
So, papasukin ko sana, eh, kaya lang, wala ho tayong bota. Ano, so, siguro balik tayo dito para i-check naman. Sa ngayon, at least po, nabigyan na natin lahat. Ano? Kasi nung nakaraan, eh, kinulang po tayo. So, kasama natin ulit si Kuya Tata. Kuya Tata, asan yung bahay mo? Hmm, ito yung bahay ni Kuya Tata. Ah, mayroon si Kuya Tata na piso wifi. Ayan. Anong trabaho mo, Kuya Tata? Wala kang trabaho, Kuya. Anong pinagkakaabalahan mo?
Ano lang sir, nag, ano, yan, ano lang ng manok na forty-five days.
Ayun yung antos binibenta nyo.
Pag ano, paglaki na.
Pag malaki. Si Kuya Tata po yung, di ba, nung nakita yung, yung mga nag-comment, sino din tumulong. Si Kuya Tata po yung tumulong sa atin nung nakaraan. Siya yung nagpahiram ng bangka. Siya yung nag-asikaso nung, nung, nung nakaraan doon. Pumunta. Ta, di ba hanggang di dito yon kung na yung video. At ngayon po, si Kuya Tata din yung pumunta doon, nabasa na naman siya. Lumusang siya doon.
Oh, mas malalim doon sa amin eh.
At doon po kayo, ate.
Opo, mas malalim po doon sa amin.
Mm, so pinuntahan ni Kuya Tata para mapuntahan, ma, malaman din ng mga nando doon.
Kahit naman kanino bahay dito, abot eh.
Ng mga tao na meron tayong dala.
Mm.
Ilan ang anak mo, Kuya Tata?
Tatlo, sir.
Si, sa evacuation naman, kung may bata
Tatlo. Ito po, isa.
Lahat, parang laro, ano, ano.
ka, magkaroon ka ng isang may sakit doon, hawa-hawa na, kaya hindi kami nag-evacuate.
Meron. So yun lang yung yun lang yung hanap buhay mo, yung pag-alaga ng forty-five days.
Kaso lang, nilalagpasan kami ng aming
Oh, pero yung yung asawa niya.
Ah,
Yung asawa niya, kapatid, kapatid ko.
ah kapatid. Oo. So paano, Kuya Tata, adi pagka ano, sana hindi na umulan. Pero hindi eh, hindi talagang hindi uulan kasi tag-ulan ngayon eh.
may bagyo, may bagyo na nga eh.
May bagyo na naman.
Oh, dalawang bagyo, magkasunod na na.
Pero mula po dito sa bahay na ito, ilang pong pamilya hindi po kasama yung nandoon?
Nasa mga ano eh, eighteen.
eighteen po. Ah, madami rin pala. <laughs> eighteen. eighteen, so the rest, yung thirty, yung pan thirty andi doon.
Hindi nakasama doon.
Because it's nasa forty.
Kasi ano lang yan sir eh, pares na mga, parang ano lang yung, hindi man mas, ano, mga parang kubo-kubo lang ba yun.
Mm-mm.
Yung parang mara, marami tingnan kasi makikita kasi.
Oo. So eighteen. Lahat po ng eighteen na yun nandito, no?
Oh.
Okay. Ano pong ulam nyo ngayong gabi?
Ayun.
Sardinas. Binigay. Sardinas sa kalaki.
Ah, ay binigay.
Sardinas. Hala, hindi makakapag, hindi pwedeng manghingi sa kapitbahay.
<laughs> Parehas eh.
Kailan po huling nag-ulam ng manok?
Last year.
Last year? Ito po, last year.
Ah, hindi, kami naman kagabi, nakaulam.
O, dahil hindi daw ako naka, o dahil hindi daw ako nakakaulam ng manok, may binebenta daw si Kuya Tata na forty-five days. Asa ba yung, magkano ba yung forty-five days mo, Kuya Tata? Ah, maliliit pa.
Maliliit yan sir.
Pag lumaki, magkano nabibenta?
Hindi sa, hindi sa, hindi sir na, inano ko lang.
Hmm.
Pares ko lang sa kanila.
Ha? Nung pumunta ba kami dito, Kuya Tata, may malalaki ka na?
Meron na ano na sir.
Nabenta na ako. At least, di ba, merong pinagkakabalan si Kuya Tata.
Aray ko.
Ikaw ba, Kuya Tata, umaalis ka dito pag baha? Hindi naman.
Hindi sir, kasi minsan malap. Hindi man masyado umabot na ano sa amin sa sahig. Pero pum- pumantay lang talaga.
Pumantay. Eh ngayon kasi mag-uulan na naman eh. Oh, baka mapatid. Ito po yung anak mo. Ilang taong ka na? Ay, hindi pa. <laughs> Namamalo.
Ah, away kami na.
Namamalo. Ayan.
Tatlong taon na sir.
Mm-mm. Ay, sige po, pagpasensyahan nyo na ulit. Ngayon, kung makita namin na kailangan pa ulit ng tulong doon sa ganitong uh, konti na bigas, ulam, kasi di wala daw po nakakarating sa kanila ditong tulong, adi pupuntahan natin.
Ay, laki. Laking tulong yan sir.
Laking tulong na to kaysa kaysa aming
Kayo pa lang talaga, pangalawang balik niyo.
Pa?
Pangalawang balik niyo, kayo pa lang talaga.
barangay, wala.
Ang tulong na binibigay ko sa ano, doon lang. Sa may, may kulungan dito, hindi na umabot sa
Hindi, minsan kasi, ang amin din
Ah, hindi po
amin.
sakupan, yun dapat ang mag-ano sa amin.
umaabot dito. Oh.
Abili.
Hindi natin alam yung rason nila kung bakit ganon. Pero at least tayo, adi kung ano yung may tulong natin, adi tulong natin, di ba? Oh, si Jepoy. Jeff! Iwanan ka na namin dito. Kasi kailangan namin ng contact pag tumaas yung baha, ikaw na lang yung tatawagan namin. Iwanan namin yung radyo. <laughs> Okay, Kuya Tata ka daw tutuloy. Laging manok ang ulam dito ay Kuya Tata. <laughs> Hmm.
Alam ko, Jeffrey eh.
Tingin ng pera.
Si Jopay.
Kani, sinong nanay mo? May nanghihingi ng pera. Sinong nanay mo? Ah, ito anak mo to ate. Ito yung panganay.
eleven, mag eleven years old po yung panganay.
Ito, ito ilang taon na? Bakit gusto mo ng pera? Ha? Sige na, bakit gusto mo ng pera? Uy, nauntog. Bakit gusto mo ng pera? Anong bibilin mo? Pagkain? Anong pagkain ang bibilin mo? Tinapay? Tinapay. Ano pa ang bibilin mo bukod sa tinapay? Wala nang? Napasok ka na? Bakit? Eh, anong grade ka na?
Hanggang tinapay lang talaga.
Kinder. Kinder. Kinder.
<laughs> Ilang taon ka na?
Kinder pa. Kinder pa yan eh.
Ha? Ilang taon ka na? Kinder? Bukod sa tinapay, ano pang bibili mo? Bakit gusto mo ng pera?
Kinder.
Pambili ng? Ano yung triangle?
Triangle na tinapay.
Ha?
Triangle.
Triangle na... Ano, ano ba yung kinain mo kanina tanghali?
Triangle.
Triangle din?
Get ba't
Kumain ka ba ng kanin kanina?
Hindi ulo mo, triangle.
Ha? O, ganito na lang. Taga saan yung bata na yan? Ah, ito yung panganay mo? Ito anak ni Kuya Tata. one, two, three, four, five, six, seven. Oh, eight. Kulang pang dalawa.
Ito po.
Eight.
Ito pa.
Oh, pwede. Oh, wala kasi kami dalang ano. Oh, pag, kay Kuya Tata ko na lang ibibigay. Pambili ng triangle. Oh, sa mga bata po.
Bili lahat ng tinapay ito.
Oh, bahala po sila kung ano, kung gusto nila pang baon o ano. Mm.
Ilan, ilan ba sila?
Ikaw, triangle lang talaga gusto mo? Triangle lang talaga gusto mo?
Walo.
<laughs>
Walo, tama.
Ay, ay, ay.
Eh, parihan na lang natin to.
Ah, sige.
Ito na yung kulang. Ah, sige. So, medyo na, ano na rin po, ano? Medyo na, naambon-ambon na at nagabi na. So, uuwi na po tayo. Ano yung bunso? Anong gusto mo? Gusto mo rin ng triangle? <laughs> Kayo na po bahala, Kuya Tata, ha?
Tatlo sa'yo. Sa akin, apat.
Sa mga bata. Apo, kayo na po bahala. Oh, sa mga nanay ha, sa bata ha.
Ano yun ang
Ah, sa ba kukunin sa nanay ha.
Ah,
Ha?
Kanila lang.
Ah, bibili ng triangle. Oh, sige po. Kuya Tata, ah, thank you. Uuwi na po kami. At pagka ano po, di babalik kami kung ano yung pwedeng ano, may tulong. Si Je si Jeffrey po, pwede dito na lang yan. Oh. Diyan na lang yan. Sige po. Thank you po, thank you Kuya. Kuya Tata. Thank you. Natapos naman po namin magbigay ng kunting tulong sa ating mga kababayan. At meron sana tayong gustong lusungin, kaya lang adi, yun nga. Uh, problema kasi may sugat kasi tayo sa paa eh. So medyo nakakatakot, kaya naman hindi natin tinuloy. Ang mahalaga ay nabigyan po natin ng tulong ano, yung ating mga kababayan at hindi tayo nagkamali. Lumabis, ano, hindi nagkulang yung ating binigay. So meron tayong dala dito, ibibigay naman natin dito sa may mga sa may mga tricycle driver ano. So bibigyan din natin sila ng tulong. So muli, maraming maraming salamat kay Pugong Byahero sa ating kababayan na nagbigay ng, ng total of eight hundred pesos. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At kasama ko pa rin si Brad T V, si D J Ventures, ang aking mapapangasawa, si Lenny, and si Jeffrey, and sila Kuya Jody, kay Kuya Alan, kay Kuya June, and of course kay Kuya Tata. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Oo, ah, panabahan kami, sir. Ang dami. Thank you po. God bless po. Thank you.
Magandang uh, araw po mga kababayan. Ngayon ay kasama ko ulit si Jeffrey, si pangalan mo? Si Brad T V, si D J Ventures at si Johan. Ngayon po ay magre-repa kami. So marami pang tao sa likod, nandiyan dyan. So magre-repa kami dahil katulad po ng pangako natin, tayo ibabalik doon sa mga kababayan natin na binahaan noong nakaraan. At yun nga lang, medyo natagalan dahil syempre wala tayong budget. Sabi, sabi nung cameraman ko, nakikita daw yung ano ko. Ano daw ako. <laughs> Yeah. So ngayon, nagpapasalamat tayo kay Pugong Byahero, syempre sa suporta na bibigay niya. And syempre, doon po siya nagpadala ng five hundred at three hundred pesos. Malaking bagay na yun. Ayan. O, diba? Dahil doon, nakabili tayo ng noodles, ng bigas, And may tumatalong aso.
Saka po meron po tayo dito
Bios.
Hindi, meron tayo dito ang paracetamol.
mga gamot.
So, kasi kailangan daw nila dahil nasakit yung ulo nila. Siyempre, siguro dun sa ano, mismong lalagnat. So, bibigyan natin sila. So, magsisimula na tayo at pag natapos po natin ito mamayang hapon, ipamimigay na rin natin. Okay? Simulan natin. Anong gagawin nyo?
Ilang
Oh, sige, ganun ulit, dalawa. Dalawa, tapos dalawang garne. Isang garne, isang garne, ha? Alright? Mm. Pero ano muna, ibubuhol mo muna yung ano, ibubuhol mo muna yung sa bigas. So medyo madami-dami tayong binili ngayon para naman madami-dami tayong mabigyan. Ano ito, isang garne, isang garne, pula. Ha? Dapat pala ano eh.
Dalawa.
Kami na maglalagay, dito natin yung ano. Ano na.
Diretso na.
Ay, bakit? Nilagyan mo na ng gamot?
Hindi po.
Ay, yeah.
Ito na.
Dapat mayroon. Tapos na po kami mag-pack ng mga relief goods. Ito, kasama si Brad T V, si, ano, si Joan, si pangalan mo? Ito, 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 si Jeffrey, si Brad T V, and si D J Ventures, si Mariby, and si John Denny. Ayan. So, si Kuya Alan mamaya nandito ulit. So, abangan niyo po kami mamaya doon sa aming pamimigay.